Hello everyone, it's me again, and Marikit, and welcome to my channel. Hoy mga bata! Uy, hingarim lagi kaga. Malirin, dali na day. Dali na mo nga ri. Kay naay wakwak. Dong, naay wakwak dong. <laughs> Dong. Guys, hamis na rin siya, oh. Oh. Hoy! Tanaw na to, Bia. Oh my God. Di ba? Ah, di lagi mag-away, uy. Ah, nga, mag-away namin noon mo eh. Panguli mo nga to eh.
Tatay! Ngani, sugan ako, tatay!
Panguli na lang mo kung mag-away mo be. No one, now and ala, lapit na siya na ano naman. Na ang riprap. Talaga ba?
Mm.
Sa guys, oh. Di ba? Paikot na siya. Dodong, dali nga ridong. Naay wakwak dong. Tara guys, oh. Psst. Dali nga rin na pa kuan, paburuta. Dali, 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 dali.
Wina, wina. Wina, wina.
Paburutan na kay mahupas na. So, kana god, huy pa. O sige ka to, ano. Huy pa.
Hindi ko kuha.
Hupas nam tina pa eh.
Juna, nakaiba ba ka magpabuot ani?
O sige nga.
Nabaw ko ano?
Dali, dali, dali.
Diyan ako to luluwak ta.
Ano man?
Ako, ayo ba si Malin wasta oh. Iyan na papa. Arame. Mangayo dahil ko. Oh, iya man na lolo. Iyo. No man iwa mo kag vlog.
Ay, pag paburot na mo di mag-away. Eh! Mag-away man gyud.
Ay, mali mali lolo.
Ikaw ra kay master, master makana.
Ako man na
Burot na.
<laughs> Hindi
Sige daw, sige daw. Di ba kamao ka ganina?
Ako bukod ka mo ko kung gano'n.
Oh, Sige na kay aron mahupas. Sige. Go. O na, hapit na. Hapit na. Go. Kana. Very good. Guys, hing buton, buto, hing burot na. Ayaw guniti kay mabuak. Buslot. O sakto na na kay dil sakto ra nya buliti, buliti. O kana. Wow, very good.
Wala. Oh, nalata naman na.
Ah, ipakita, Ah, kaya mo yan, Malirin. Go.
Na, nalata Nalata na ba ito iya?
Kaya ni Malirin yan. Sige na. Sige na, kaya mo ginarami, oh.
Na, ako ipakon yun eh.
Lagi tuklo daw. Sungi na gud. Nan. Na ba? Tigo.
Dili ko katigo pa. Ha? Ah, ikaw eh.
<laughs> Ang galing.
Bata pa pabuto ng Ako pabuto ng usa.
Ang galing naman, oy.
Junid, gunita kaya ako pabuto ng usa paw paw.
Ina ang pagtuklo, oy. Oy, tanaw ra ko, no? <laughs> Tuklo. Ana.
Isa pa ako sa Abiho ng imo.
Ikaw daw.
Ay sa kaya ko sa abiho ka paw paw in iya. Okay.
Gipaburot ni Arami, guys.
Plastic balon.
Kay baka Magpabuot na.
Ang dali eh.
Kay baka magpabuot.
Wow, very good. <laughs> Yan ang binuhat ni Arami.
Pahinga mo ni.
Bilisan niyo na kay gabi na. <laughs> Nakakaloka sila oy. Duha ina rin mo kuan ba riga mo kuyos ba? Duha ina ri oh. Ala la dara dara dara. Ay, kuan ni ang buslot. Na buslot kuan ni.
No, yo.
Sige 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 sige. Ano ba bulok? Oh, kana. Oh, sakto ra na kay dako na kayo. Adto na nga buslot.
<laughs> Nga buslot.
Oh, kana ra oh. Adto. Oh, kana pwede na na. Ihatag niyo pa.
Pabe ako ang usa ba ang usa.
Ay, eh, diretso, diretso. Ay.
Bako.